Dr. Vitto, ano po yung mga dapat namin gawin para ma-convince namin yung aming anak na magpatuli? Kadalasan po kasi nabubuli na po ito sa school dahil sinasabi nila masyado na daw po siyang may edad o matanda para tulian. Alam niyo, hindi po kasi mawawala sa atin ang likas na kakabahan ka. At kapag nakikita niyo o iba niyo makasama o kasama ng inyong mga anak o mga pasyente na umiiyak habang sila po ay nakapila. So, kailangan po kasi natin na mentally at physically ready ang inyong mga anak at huwag niyo pong ugaliin pong puwersahin. Para makumbinsi niyo po ang inyong mga anak, kailangan niyo pong sabihin sa kanila, i-ready ang kanilang kaisipan at i-focus po ang kanilang isip sa benepisyo na dulot po kapag po sila ay na-circumcise o natuli. Number one, mas maganda po ito para sa kanilang kalusugan. Maiiwasan po nila ang magkaroon po ng paulit-ulit na UTI. Pangalawa kapatid, kapag nagkaroon ng balang araw na activity sa kanilang mga asawa, hindi po magkakaroon po ng infection. Mapapansin din po nila na magkakaroon ng mababang tsansa na magkaroon ng penile cancer. Ibig sabihin po nito, ito po ay makakatulong po sa kanila sa kanilang mga hinaharap. At higit sa lahat, ito po ay kasama po sa requirement o sinasabi po na sa Bible na ito po ay para malinis po ang isang kalalakihan. At ito po ay pinapasa po sa mga saling lahi. At ito po ang sama sa mga importante na maaari niyo po itulong sa kanila kapag sila po ay natuli, <clears throat> hinding-hindi po sila matutukso. Alam niyo po, kadalasan kasi na napapansin namin, mga 10 years old hanggang 11 to 12 years old, no? <clears throat> Kapag lumalampas po ng mga 13 to 15, 13 to 16 years old, based on our experience, nabubuli na po sila sa kanilang mga paaralan. Ang ginagawa kasi sana parang ginagawa na pong katuwaan. At syempre, ito naman po mga magulang ay talaga naman pong nagagalit, nalulungkot, napapahiya. Alam nyo, hindi nyo po kailangan madaliin ang inyong mga anak pagdating sa ganitong procedure. Kasi nga naman po, kailangan po nakaredy ang kanilang kaisipan para dito. At wag po sa mga parents po dyan, wag po kayo malulungkot, wag po kayo madi-discourage. At mapapahiya sa kapwa nyo po magulang. Dahil may kanya-kanya naman po talaga kakayanan ang per individual na pasyente. At ang isipin nyo lang po, matutuli din po yan balang araw. Huwag nyo lang pong pipilitin kasi kapag pinilit po sila, hindi sila ready. Iiyak yan habang nakapila. Sa procedure pa lamang, turok pa lamang po ng anesthesia, umiiyak na po sila kahit hindi naman po ito masakit gaano. At kailangan din pong ipaliwanag sa kanila ang mga procedure, mga dapat i-expect bago po matulian at pagkatapos po nilang matulian. Nang sa ganun po, ready ang kanilang kaisipan at tanggap po nila na kailangan po nilang sumailalim sa ganitong procedure. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.